Hi guys! For today's ganap nga, so part two lang ito ng aking mini vlog charis. So, ayan na nga, um, kasama ko pa rin si Love sa vlog na ito habang naghahanap kami ng mahiwagang padlock talaga. Kasi kailangan ko na talaga ng padlock na yun. So, syempre, habang naglilibot-libot kami dito, is talagang nakakaamoy kami ng mga pagkain, anak na shoot. Ay, mga pagkain talaga dito, alam nyo, sobrang kaso wala tayong pera para dyan. Ang importante talaga yung padlock. So, wala nga kaming nahanap dito sa Star Mall, kaya pumunta naman kami sa kabila. Doon kami naghanap sa Shangri-La. So, naglalakad kami. Guys, wala na talagang laman yan. Naghanap lang talaga ako ng basurahan para itapon yan. Pilapil ko lang talaga yan. Ang galing ko talaga umarte. Charis. <laughs> Kaya alam nyo na, baka naman Pepsi. Charis! Nakashoot na eh, pag ganun pa. So, while nag, papunta na kami. While, while, ah, while, meanwhile, ago. Charis. <laughs> So, syempre, habang paakyat na kami dito, nagkakatuwaan kami nila kung saan ko nga daw uh, itatapon niya ng hindi nahalata. Eh, talaga wala naman kasi talagang laman yan. Ano ba yan? Ba't iniinom kayo? Wala naman talaga laman yan. Charis. So, habang nga naglalakad kami papunta dito sa Shangri-La, is nakita namin sobrang haba na ng pila ng M R T. So, natanong ni Love kung talagang ganyan din daw at nagtsatsaga din daw akong pumila sa ganyan pag pauwi ako. Sabi ko, oo naman, nagtsatsaga ako ng ganyan, pila-pila. Kasi pag M R T ka, mabilis ka lang makakauwi, o diba? So, kasi nga, hindi na ako nagpapahatid, nagpapasundo kay Love.
Sige, teka muna. Uy. Teka muna. <laughs> Oh, una ka ba? Ah, sige na. Oh my God. <laughs> Ay, pag ganito ba? <laughs>
Ito na nga, nakapasok na nga kami dito sa loob ng Shangri-La. Nak ng shoota, sana mahanap ko na yung padlock na yan, na mahiwagang padlock para hindi na ako magkanda. Gulo-gulo pa. So, ano ba yan? Bakit ko pa ba dala tong bote na to? Wala naman na talaga kasing laman yan. So, eto na nga, ba naghanap kami. Eh, napadaan nga kami dito sa may National Bookstore. Nagulat na nga lang ako dito kay Love. Bumili ng ballpen, halagang eighty pesos. Ang mahal-mahal. Isang peraso lang, mga B. Kaya buwisit na buwisit ako dito kay Love. Ang mahal-mahal, eighty-nine pesos na ballpen. Ano kayang gagawin niya doon? Bakit? Napakaganda ba ng kanyang permanship? Tak ng shoota. So, sabi ko sa kanya, babawi ako. Dito ako bibili.
Sa Watson. Ngayon, sinabi niya sa akin, sabi ko sa kanya pala, wait lang, <laughs> nagkakagulo na. Sabi niya sa akin, okay, mag-Watson ako. Sabi ko, sabon lang naman bibiling ko dyan yung halagang seventy-five pesos Watson, di ba? At least dumaan ako ng Watson para pag may nakita ko mga buy one take one, syempre, note na natin yan sa backlist natin. Pero wala mga B, wala talaga akong pera kaya hindi mo na ako bibili kahit may mga buy one take one pa ako nakita dyan. Kasi nga, wala talaga akong perang dala. Pang halagang seventy-five pesos lang na sabon yung bibilhin ko. Charis! Bago pa man ako makagastos nga, talagang uh, didilibon nyo na ako ng mga buy one take one na yan. Sabi ko na, nag-request ako kay Love na aalis na ako kasi nga, di yan pang buy one take one. Charis! Nagmamodel lang talaga ako niyan. Ay, feel na feel ko talaga. Isa pa nga, ikot pa nga ulit yan. You're always on my mind. And na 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 na. <laughs> Na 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 ako'y nabuwag na. Tignan mo, paikot-ikot na hilo na yan. Kakahanap ng matatapunan ng basura kasi dalawa na yung basurang dala-dala ko. Talaga naghahanap lang talaga ako. Gusto ko na itapon yan. Pit, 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 pit ko pa yan. Nakda. Sinabi ko na nga kay Love na bilis-bilis na namin yung paghahanap ng basura. At you're always on my mind. And na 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 na. <laughs> Hindi bagay, anak na shoot, hindi ako isang model eh. Hindi naman ako sponsored talaga ng hawak-hawak ko na yan. Kaya talaga, itatapon ko na talaga, naghanap lang talaga ako ng basura. Eh. Ayaw ko namang iiwan dyan sa gilid. <laughs> So, eto na nga, uh, hanggang sa dulo, hindi pa rin ako makahanap ng basurahan pa. Nahihilo na talaga kami paikot-ikot dito sa Shangri-La, anak na shoot. Hindi na ako ulit pumunta dito, ako'y nahihilo. So, ayun na nga mga sisi, uh, hindi ako nakahanap ng basura, hindi rin ako nakahanap ng padlock na gagamitin ko. So, ayun lang. Thank you for watching. Until to my next vlog. Bye-bye. I love you all.